What's up, YouTubers? Ngayon na i-feature natin itong i-scooter na nabili ko. So napakaganda kasi niya, napaka-comfy at higit sa lahat mura. Okay? So umpisa natin. Umpisa natin dito sa harapan. So ito ay may dalawang headlight. Dalawang headlight. Ayan o. Na L E D light yan. Na napakalakas. Nakalabas yung bombilya. Ganda, parang para siyang exophthalmos sa medical term. Yung nakaluwang mata. Tapos naka off-road tire siya. Uh, ten inches inflatable tire. Tapos naka disc brake din siya, dalawang disc brake. Harap tsaka likod. Ang maganda rito, apat ang suspension. So dalawa sa harap. Yan, dalawa. Dalawa. Tapos meron pa sa likod. Meron pa sa likod. Oh, dalawa rin. Napaka-komportable. Tapos dinagdagan pa ng ganito sa seat na napakalambot. Pag comfort, pag-usapan, talagang swabing-swabe ang ride mo. Napakalambot. Ngayon kung tinatamad ka naman, pwede mong alisin to, upuan, tapos tatayo ka. Tapos ang maganda pa, yung tapakan niya hindi tipid. Napakalaki. Napakalaki. Tsaka yung design, no? Okay na okay. Ito nga pala ay uh, one thousand watts, thirty-six volts, tsaka ten amperes. So tumatakbo siya ng up to fifty kilometer range yung full charge. And then yung speed niya, top speed up to forty-five kilometers per hour. So tatlo yung speed niya. Meron siyang uh, economy, tapos yung average, yung number two. Natin, number two, tapos yung number three, yung sports, which is pinakamabilis. Ganyan. So ginagamit ko siya sa pagpapasok sa work. Dahil sa sobrang taas ng petrol ngayon, ginagamit ko siya. Ang uh, I P X five ang kanyang rating nga pala sa water, no? So ibig sabihin nun, kung abutan ka man ng ulan, okay lang siya mabasa. Basta wag lang lulubog sa baha. Yun lang ang pagkakaiba nila. So okay lang siya mabasa, matalsikan, pero wag kang dadaan sa baha, lulubog. So mas bawal yun, bawal. Dahil ang ground clearance niyan ay uh, eleven centimeter lang. Tsaka hindi naman naka-lock tight o naka-sealed yung ilalim niyan. Papasukin siya ng tubig. Tapos siya ay uh, rear wheel drive. And then up to one hundred twenty kilograms ang kaya niyang uh, isakay. So di ba? At may mga ilaw pa yan sa gabi pag inon mo. Mamaya pakita rin natin. Ang ganda. Ang ganda talaga, sulit. So ang tanong, magkano naman ang presyo?
Yung mga, normally, yung mga ganitong bike, i-scooter pala, <laughs> eh mabibili mo nasa around one thousand dollar, Australian dollar. Pero ito nabili ko sa eBay ng six hundred twenty lang. Free ano pa, free shipping. O siya nga pala, kaway-kaway naman kayo dyan. O, shout out sa mga bibi rito sa aming uh, munting palaisdaan. Kaway-kaway naman sa, musta kayo? Winter ngayon, malamig. So ayun lang naman. So salamat. Huwag niyo kalimutan mag-like and subscribe and hit the notification bell. Ingat po tayo. Bye. Gusto ng anak ko eh. Gusto ng anak ko.